Idol, dapat bang ipagbawal ng solicitation sa mga pampublikong sasakyan?
Kung maaari lang talaga, pwede naman po ipagbawal kasi para naman po sa mga kaligtasan ng mga tao kung saan-saan naman sila nagsusolicit, lalo na sa mga ano, mabibilis sasakyan o sa labas, hindi mo alam kung ligtas sila. Mas mainam kung gusto nila magsolicit sa bahay-bahay na lang.
Ah, para sa akin ma'am, pagbawal talaga yun ma'am kasi minsan nakakaistorbo yun sa mga namamasada o naghahanap buhay. Ah, kasi kung minsan yan ang cause na kung minsan maaksidente ka habang tumatakbo yung sasakyan na nagkukuwan sila, nagsusolicit sila tapos biglang magpreno, di mag-cause ng aksidente yun ma'am. Ah, istorbo sa para sa lahat yun ma'am.
Siguro dapat pagbawal na. Kasi sa experience ko ah, nakasakay ako sa bus, ganyan, may nagsolicit. Pero kakilala ko yung nagsosolicit, scam pala siya. Oh, ganon. Hindi natin alam kung saan nila dadalhin yung pera na sinusolicit nila sa atin. Oh, kaya dapat talaga ban na yun. Hindi na pwede talaga dapat yung pagsusolicit.
Ay, oh, ganito kasi yan, yung mga nagsusolicit, depende yan sa sitwasyon ng tao. Makikita mo naman yan kung talagang mahirap o depende kung anong sinusolicit niya. Pero kung sa konting bagay lang na maibigay mo, baka hindi naman pwedeng ipagbawal siguro.
Para sa akin, eh, okey lang naman. Kasi parang, eh, hindi ka naman nila pinipilit kung magbigay ka o hindi. Eh, kung gusto mo magbigay, eh, di okey, gano'n.
Okey lang po yun ma'am, at least nakatulong ka sa kanila. Kung ano man po yung relihiyon nila. Kasi iba't ibang relihiyon kasi yung nandito sa atin ma'am. May Katoliko, may ano yun, may ano ba yun, yung mga kwan? Iglesia, iba madami, may mm, iba't ibang mga kwan ma'am. At least nakatulong po tayo sa kanila ma'am. Baka nangangailangan din sila ng tulong. Kaya sila humihingi sa mga sasakyan.